Paano di kita papasin? Eh, ikaw kaya makita kong ganyan, girlfriend ko.
Bakit?
Para saan ba yun?
Ako ba may kasalanan? Yung girlfriend mo naman lumalapit sa akin eh.
Ang kaso ngayong hapon sa public attorney, slight physical injuries. Lalaki, sinaktan ng best friend na nahuling nakikipagniig sa girlfriend. Gagampanan ni Jay Aquitania si Jeffrey, ang lalaking pinagtaksilan. At gagampanan ni Yuwin Lindaya ang nanulot di umano ng jowa ng kanyang best friend.
Bakit mo nagawa sa akin to? Mahal na mahal kita!
Mga kapatid, ang haharap ngayong araw kay Public Attorney Chief Persida Acosta eh dalawang mag-best friend kung saan ang isa sa kanila eh sinulot na, ginalaw pa ang jowa ng kanyang kaibigan. Yan ang story ang uuriratin natin ngayong hapon, mga kapatid.
Magsitayo po ang lahat. Magsisimula na ang mediation.
Ang nais ko lamang mapakinggan mula sa bawat panig ay pawang katotohanan, buong katotohanan, walang labis, walang kulang. Mangyaring maupo na ang lahat.
Ang nagreklamo, Jeffrey Cajeda, 18 taong gulang mula sa Tandang Sora, Quezon City.
Maaari mo bang isalaysay ang mga pangyayari sa likod ng iyong reklamo?
Nung January 15, nakitext po ako sa kanya, si Jason po.
Sino si Jason sa buhay mo?
Best friend ko po yan kasi simula pagkabata ka namin, kasama ko na siya. Nakitext po ako sa kanya nung bandang tanghali.
Tol, may load ka ba?
Oo, meron ba?
Text mo naman si Lisa, sabihin mo, sa bahay na lang kami magkita.
O, sige pare.
Natanggap tayo sa trabaho ah.
Dun sa hardware? Oo. Uy, tol, natanggap na ako. Oh, ano?
Tara.
Tara, o tara.
Sige pare, doon na ako. Text ko na lang.
Text mo na lang, ikaw na bahala. Sabihin mo hindi kami tuloy ah.
Okay,
sige, sige. Salamat.
Sinamahan ko na yung kaibigan ko kasi trabaho yun eh. Tapos ngayon, nung pagdating ko ng bandang gabi na, kasi natagalan po ako nun, alas 11 na ako nakarating.
Jason? Tol.
Oy pare, kamusta?
Tol, nakita mo ba si Lisa?
Pare, hindi. Hindi dumating eh.
Hindi dumating?
Oo.
Hindi lang kasi natapos yung trabaho ko eh. Sige, sige.
Sige pare. May pasok ka ba bukas?
Oo, meron eh. Sige, hanapin ko pa si Lisa, pare.
Okay.
Mga bandang madaling araw na, nakita ko sila. Mga madaling araw, kasama na yung girlfriend ko, si Lisa.
Tinanggi niya sa akin na nandun pala sa loob ng bahay nila si Lisa.
Anong ginagawa niyo nung girlfriend mo sa loob ng bahay ni Jason?
Hindi ko po alam. Kasi nakita ko na lang po sila palabas na ng bahay nila eh. Hindi ko na po alam ano nangyari doon. Nung mga nakaraang araw, pinalipas ko lang po yun, eh, naghihinala na po ako sa kanila kasi sa tuwing magkakasama kami, yung harutan nila ay iba, nagiging iba na eh. Sa mga January 20 siguro, yung kaibigan namin naglakas loob na sa akin.
Uy, pare, pare. Napadaan pala ako la paring Jason. Nakita ko na doon si Lisa.
Si Lisa?
Oo.
Talaga?
Oo.
Tara, tara!
Tara, punta natin.
Tapos doon na rin ho namin na akto na may ginagawa silang hindi na tama.
Oh! Sabi na nga pa eh! Kaibigan! Lisa!
Tama na, Jason! Jason, tama na yan!
Tama na, pare! Sabi na nga pa eh! Lisa, bakit mo nagawa sa akin to?
Tama na!
Mahal na mahal kita! Pare! Tama na!
Yun po, sa bugso na lang po ng galit, eh, nasa ko po siya. Hanggang nagpangabot na kami. Hanggang nahampas niya ako ng flower vase dito sa noo.
Eh, hinampas mo rin ako eh.
Ngayon sa leg mo.
Eh, syempre, paano di kita pahampasin? Eh, ikaw kaya makita kong ganyan, girlfriend ko.
Bakit?
Para saan ba yun?
Ako ba may kasalanan? Yung girlfriend mo naman lumalapit sa akin eh.
So, ginusto mo rin kasi, pre, di ba?
Siyempre, lalaki ako eh.
Kahit pa, eh, para saan pa yung pinagsamahan natin, hindi mo man lang ba naisip yun?
Bakit naman yung girlfriend mo ay karelasyon mo, nakikipagrelasyon pa rin kay Jason?
Ang sabi niya po sa akin,
Ang sabi ni Jason, may asawa ka na daw.
Naniwala ka sa sinabi niyang yun? Lisa, kaibigan ko si Jason. Paano mo nagawa sa akin yun? Ha? Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Mahal na mahal kita, Lisa. Ano?
Nag-inuman kami. Niyaya niya ako uminom.
Tapos?
Hindi ko na alam kung anong nangyari sa akin.
naman na po kami.
Nung bata ba kayo, naggawan kayo sa laruan?
Hindi naman, ho.
Pag may laruan ka, pinapahiram sa kanya.
Siyempre, kaibigan ko lang po.
Siya, pag may laruan siya, pinapahiram ka rin.
Ganon din ho kami. Ganon din ho.
Eh baka kaya hinihiram yung girlfriend mo sa'yo.
Hindi, ewan ko po sa akin niya. Kasi sabi niya sa akin, nung bago ko paligawan si Lisa, type niya nga daw ho yun.
Type niya.
Oo.
Bakit niya type?
Inaunahan ko nga lang siya, kaya ngayon ginagawa niya yan. Naiinggit siguro, hindi niya nakuha.
Ibig sabihin, nilasing si Lisa ba?
Opo, ayun po yung pagkasabi sa akin ni Lisa, pinilit lang daw siya.
Nagreklamo ba si Lisa sa barangay?
Tapos kung ano-ano pa, hindi ho.
Rape yun ah, kung lasing, tapos ginalaw. Bakit?
Kasi chinismis niya po eh, kung ano-ano pinagsasabi niya sa mga tropa namin. Ngayon, si Lisa, nahiya na, lumayo na sa amin. Pati magulang ni Lisa, nagalit sa akin.
Ay, sandali, Jeffrey. Paano naman napunta si Lisa sa bahay nitong si Jason?
Ewan ko po sa kanila kasi wala na, medyo may trabaho na po ako nun.
Hindi kasi po, pag mag-aaway po sila, sa akin po lumalapit yung babae.
Sos.
Hindi mo kasi iniisip mo yung pinagsamahan natin.
Sinasaktan niya po eh.
Hindi ko sinasaktan yun.
Teka, Jeffrey, nasaan na si Lisa ngayon?
Sis!
Lumipat na po kasi dahil po sa chismis na ginawa niya, kumalat po sa lugar namin na yung nangyari sa kanila. Eh, nagalit po sa akin yung tatay, pinagbabantaan na po ako na hindi naman po ako yung gumawa. Di ako pa po lumabas na masama.
Kailan nangyari nga ito na si Lisa ay
January 20 ko lang sila naaktuhan eh. Malay ko ba kung gaano katagal na nilang ginagawa yan.
hindi nakakausap yung girlfriend mo si Lisa?
Hindi na ho.
Ay, noong bago mo mahuli sila noong January 20, anong araw kayo nagkita bago mag-January 20?
Siguro mga 18.
Ah, January 18 nagkita kayo.
Oo.
Saan kayo nagpunta?
Sinamahan ko siya mamalengke.
Ah, tapos umuwi.
Oo.
Pero hindi mo ginagawa na masama si Lisa.
Hindi ko naman po alam na... Oo, hindi naman ho.
Ginagalang mo yung pagkababae niya.
Ginagalang ko yung pagkababae nun. Tsaka ginagalang ko yung mga magulang nun.
Eh bakit naman lumakas ang loob ni Jason na lasingin si Lisa kamo at gawa ng masama?
Eh, hindi ko nga ho alam sa kanya kung ba't niya ginagawa yun eh.
Lakas mo, pre!
Teka, Jeffrey, gaano katagal mo ng girlfriend itong si Lisa?
Isang taon po, ano, 1 year and a half.
Wala bang ibang girlfriend itong si Jason?
Hindi ko alam.
Bakit yung girlfriend mong inaagaw niya?
Kasi, hindi ko nga alam sa kanya. Hindi ba siya marunong dumiskarte ng babae? Ganyan ka kagarapal.
Bakit? Ako ba yung lumalapit?
May tsura ka naman, pre.
Ako ba yung lumalapit? Eh, syota mo
Eh, kahit na ba,
Teka,
lumalapit sa akin eh.
ginusto mo eh.
Wala akong magagawa.
Jeffrey, nung
Ginusto
Syota mo
mahuli mo sila
mo.
lumalapit sa akin eh.
noon, mong nakahubot-hubad at anong ginagawa nila?
Tatalik po. Nakita na naman ng dalawang mata ko eh.
Kitang-kita mo?
Hindi naman ako bulag eh.
Walang kumot?
Wala ako.
Anong oras yun?
Tangali po. Yung pa yung malupit ko, tangali.
Ah, mainit!
Mainit.
Eh, walang ibang tao sa bahay nila.
May, kasi po may sariling kwarto si Jason eh.
Nakita ka ba ni Lisa?
Oo.
Anong reaksyon ni Lisa?
Nagulat na lang ko siya. Bata ko nagulat na nandoon na ako.
Oh, ano sinabi ni Lisa sa'yo?
Inawat na po kasi nung nakita ko sila.
Ah, dahil nagbakbaka na kayo.
Oo, nagsunod nila eh.
Eh, si Lisa, hindi mo sinapak.
Hindi na ako. Kasi babae yun eh.
Eh, pinagtaksi lang ka eh.
Kahit pa, babae yun. Di ako mahilig manakit ng babae.
Ah, ginalang mo siya. Bakit? Mahal mo siya.
Siyempre, oh, mahal ko siya kasi.
Kahit siya nagtaksi sa'yo, mahal mo pa rin.
Mahal ko rin siya. Ay, ginawa niya eh.
Galit ka sa kanya.
Sa kanya po, bakit niya ginawa yun?
Eh, ito. Eh, nagbarangay ba kayo?
Ng mga kapitbahay namin, hindi na rin di oh.
Ah, hindi. Oh, bakit naisip mo pumunta dito? Anong reklamo mo?
Para ho ayusin, sana ho, ayusin niya yung mga ginawa niyang problema doon sa lugar nila eh.
Eh, hanggang ngayon ba girlfriend mo si Lisa?
Hindi na ho. Oo, parang ganun na rin ho.
Bali, break na. O, inireklamo mo, yung ginawa sa yung pagtatraidor niya at yung pananakit sa'yo.
Ayusin. Oo.
Siya ang unang pumukpok sa'yo, ha?
Tsaka sana po, opo.
Nauna siya, ha? Bakit kanya pinukpok?
Eh, pag sinapak ko siya eh.
Ah, sinapak mo.
Huli ka, Balbon! Yan raw ang muntikan ng masigaw ni Jeffrey nang makita ang best friend na si Jason na gumagawa ng milagro kasama ng jowa niyang si Lisa. Kaya niya raw ito nahampas ng bato at nasapak pa.
Hindi ba kayo nahiya kay Jeffrey na nakita kayong dalawa sa inyong kahubaran?
Siyempre po, lalaki lang po. Hindi po natin maano.
Totoo lahat. Ang reklamo sa'yo ni Jeffrey?
Kaya po na. Opo.
Papakinggan ko naman itong si Jason.
Ang inirereklamo, Jason Mugar, 18 taong gulang mula sa Tandang Sora, Quezon City.
Narinig mo ang pahayag ni Jeffrey.
Opo.
Maaari bang isalaysay ang mga pangyayari mula nung kayo maging magkaibigan hanggang dyan sa punto na yan na nakita kang hubot-hubad?
Totoo po yun yung ano, yung January 15, yung nag-aarutan lang po kami.
Nino?
Hindi totoo.
Pero,
Sino kakarutan mo?
yung ano po, yung girlfriend niya po.
Ano yung isip?
Hindi ba, ano, nakitext sa'yo sa cellphone mo siya?
Opo, nakitext po sa akin yan.
O, tinext niya si Lisa.
Opo. Siya dito.
Paano nangyari na nagkita nga kay ni Lisa ng Abente, January 20?
Oh. Tinext ko po siya, tapos sabi ko sa kanya, opo.
Ah, tinext mo si Lisa. O, di naging ka-textmate mo na nga.
Opo.
Anong tinext mo kay Lisa?
Hi, Lisa. Punta ka daw dito. Sabi, Jeff.
Ba't may joke?
Uy, nasa trabaho ako nun.
Oh.
<laughs>
Alam mo may trabaho to.
Nasa trabaho ako nun, pre.
Sir, sa trabaho.
Oh, nasaan ako nun?
Anong oras mo pinapunta si Lisa doon sa bahay mo?
Sis.
Wah, tangali.
Mga ano po, mga alas 4 na po yun.
Tangali yun.
Alas 4 ng
Uy, alas
Sis!
hapon. O, pagdating ni Lisa, ano ginawa mo kay Lisa?
4 ah.
Doon po, sa ano po, pumunta po sa bahay.
Jason? Jason?
Oh, Lisa, bakit?
Nahanap ko si Lip eh.
Wala, galing trabaho, hindi pa umuwi.
Ayan.
Gusto mo, tumambay ka muna sa tindahan.
Inuman tayo.
Katrabaho ko lang eh, kauwi ko lang galing trabaho eh.
Sige na, lilis na. Tara na, inuman na tayo. Sige na.
Sige, basta saglit lang ha.
Oo, promise.
May work pa ako.
Kailan bote kayong dalawa?
Yung isa lang po.
Ay, malaki.
Opo. Eh, siya naman po yung bumili nun, eh.
Ba, ilan taon na ba si Lisa?
Hindi naman.
Ilan taon na si Lisa?
Siya.
Ilan taon na?
Ikaw nga daw bumili eh.
17 po. Sabi niya po sa akin, 17 pa lang daw po siya eh.
Ah, sabi niya. O, sige. Niligawan mo si Lisa habang nagiinuman kayo.
Hindi po.
O, anong nangyari sa inyo?
Ang layo nga po ng agwat namin eh.
Ay, bakit biglang naging hubot-hubad na kayo? Nasa papag na kayo?
Hindi, sinabi ko po sa kanya
Higa muna, Lisa. Papahinga lang ako.
Uy, oo, nagiinuman pa tayo.
Papahinga lang ako, babalik ako.
Okay. Ayan.
na maya-maya, mano siya. Sabi niya, magpapahinga rin daw siya. Eh, tumabi sa akin, hindi ko naman po alam, tumabi po sa akin. Mamaya,
Kaya pa ako.
Papahinga din ako.
Jason.
Oo, bakit?
Jason.
Umikot po siya, yumakap po sa akin, tapos mamaya-maya po, inalikan po ako. Di, siyempre po, lalaki lang po, hindi po natin maano.
Pagkatapos na mahuli kayo ni Jeffrey, ano nangyari?
Sinuntok niya po ako, tapos sabay nampas niya po ako ng bato.
Paano di kita susuntukin? Ano bang ginagawa niyo? Tama ba?
Sabi mo si Lisa nagbigay ng motibo sa'yo.
Opo, siya po.
Anong motibo binigay sa'yo?
Humiga po siya, nakahiga po ako.
Humiga siya, tapos nakahiga ka. Tinabihan ka niya sa higaan.
Opo. Opo.
Eh bakit naman humiga ka? Eh may bisita ka.
Hindi, medyo na ano na rin po ako eh. May tama na rin po ako ng alak eh.
Kasi ginusto niya rin eh.
Unang pagkakataon bang nagtabi kayo sa higaan ni Lisa?
Opo.
Kung ikaw lalagay sa tayo ni Jeffrey, na madatnan mo yung girlfriend mo na nakikipagniig sa iba, kaibigan mo pa, anong damdamin mo?
Siyempre po, maano rin din po ako.
Masasaktan ka din.
Opo.
Oh. Eh bakit hindi mo ginalang si Lisa?
Inaano ko lang naman siyempre eh.
Type mo ba siya?
Opo.
Type mo?
Opo.
Gusto mo siya? Wala ka ibang girlfriend?
Wala po.
O ngayon, kayong dalawa na.
Wala na po.
Ah, wala na. Ano yun? One-time affair? Ano ba yun?
Wala na ho kasi siya doon sa lugar namin.
Nandito ba si Lisa?
Lumipat na.
Wala po.
Di ho pumapayag kasi nga ako sa mga pinagkukwento ni Jason. Hindi ako pumayag na.
So, totoo lahat ang reklamo sa'yo ni Jeffrey?
Opo.
So, nakikita mo si Lisa madalas.
Nagano siya nagpakita. Opo. Mas,
Pagkasama ka ni Jeffrey, nakita mo si Lisa, tumitibok-tibok ang puso mo kay Lisa. Ganun ba?
hindi.